Ayan guys. Dito tayo. Na biglang nag pumangit yung camera ko kaya ano, ni-stop ko. Ayan. Ayan, dito tayo. Ano kaya to? Ayun oh. May nalaglag dito. Ano to? Ano ito ga? Ito guys, oh. Ano kaya to? Oh. Ano to? Ano, puro man ano, salamin. Ano to sa tingin nyo guys? Dito ko lang nakita. Ano, iba, dapa lang natin para di mahuhulog. Ayan. Wala na masyadong ano dito nangyari. Doon lang sa may amin. Yung may nagpagawa sila ng bahay. Ayan. Grabe. Ayan ang nangyari dito. Dito kasi ang sentro guys, Shanghai. Yung bagyo. Oh, grabe ang dumi na oh. Kita nyo, ayan oh. <laughs> Pinuntahan namin dito ba kasi baka may tulo sa loob ng bahay. So, kailangan i-check yun. Ayan, dito tayo guys. Ayan, ito lang. Maliit lang yung garden dito. Kaya lang, hindi na mukhang garden. Madumi na tingnan. Ayan, balik na tayo doon guys. Balik na tayo. Ayan. Pasok tayo sa loob. Yun oh, ang dami pang ano, bunga ng dalandan. Nakita nyo? Oh, oh, ang dami pa. Basa na yung likod ko. <laughs> Basa na yung likod ko. Dahil na hindi ko maano yung payong inipit ko sa liig ko lang. Ayan. Sayang yung dalandan. Ano kung pwede lang yung kainin? Parang hinog pa naman itong isa. Yun na yan. Kaya lang. Yun oh. Kung pwede lang kainin ito. No? Yun oh. Di ba ang laki? Ah, kung pwede lang sana siyang kainin oh. Ang gaan. Kaya lang hindi naman kasi siya ano. Mapakla kasi to guys eh. Mm-mm. Kung pwede lang ba. Ayun, tumba yan. Ayun lang oh. Yun lang yung mga sanga dyan. Tago kasi dito kaya hindi masyado ano, ramdam yung hangin. Tago kasi. Yun lang yung bamboo na tumba. At least yan lang, di ba? Pasok tayo sa loob guys. Hindi na kita kuhaan ng video doon kasi bawal. Dito lang sa labas. Yan lang guys. Update, update lang. Humina na ngayon guys. Pero pabugso-bugso maya-maya malalakas na naman ang ulan. Lahat saka hangin.